Yung mata dyan. So para gubot.
Taba, kababayan.
Ay. Makatay,
Isa.
Kami. Kapugi, ulamon mo ning mata kapugi ha, supsupo nimo.
Baliktad na po namin. Ayun na yung mata, tumulo na. Sarap.
Inyo yung mata oh.
Yung mata. Yun, kababayan, patay na. Tagpuan namin sa malayo yung bandila.
backward mo,
Ginuyod niya.
backward mo. Yung mukha mo makita.
Di na lumalaban. Yun na, nagaputi na, kababayan.
Na. Gubot.
Okay. Biraloy.
Gamay ra.
Gamay ra, good size. Uy, walo ko.
Nga, 100 kilos. Sige, gawas. 1 kilos. Patay.
Patay na.
Isa, hawakan mo.
Jason.
Ganso isa.
Hawakan mo. Yan, dyan, muna. Tanggalin mo.
Yun.
Hindi ba nakabuto?
Thank you.
Tanggalin mo yung ano, tanggalin mo yung ano.
Bitik.
Yung, sige, bitik.
Ah.
Bitik.
Yun lang, bitik, kababayan.
Ang kuha na, yung ano, loy.
Tanggal na.
Isa ulos. Ulos, kagamay. Makatay, matusok ka.
Okay. Udos.
Ops, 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 ops. Oo, okay.
Wait lang. Yun, kababayan, dalawang piraso lang po yung huli namin ngayon. Pahabol. Isa.
Kababayan, ulo ray ulam ron. Ulo ra sa Blue Marlin. Iihawin. Ah. Yani ron dyan yung buhay mananagat. Sahay makasuan og lami-lami. Nya ra makatilaw og lami. Kapugi, ulamon nimo ning mata kapugi ha, supsupo nimo. Kini kapugi oh. Imo nang mamasa makakapugi.
Grabe kataba, kababayan. Oh. Grabing taba. Blue Marlin. Inihaw. Gasa mo, kapugi.
Sila na plato. Ah, rondalo dito sa ulin. Ah, dito sa sugbaanan.
Ang ulam pala natin ngayong umaga, yung ulo ng tarugo. Yun po. Ihawin po namin ngayon, mga kababayan. Sobrang taba. Yan o.
Yun, kasasalang pa lang kababayan, nag-apoy-apoy na. Ganda ng panahon mga kababayan. Sana marami kaming madali mamaya. Ay mga bandira namin no, sa unahan. Sobrang taba talaga mga kababayan. Umapoy na. <laughs>
Kuha sa kuha kuha.
Yun kababayan, grabe nakausok. Sobrang taba. Alam mo, nilagyan ng mantika. Yun kababayan. Baliktad na po namin. Na, nag-apoy na. Tulo-tulo na yung mata kababayan.
Ano mo gusto niyo yan?
Ayun na yung mata, tumulo na kababayan. Umapoy na. Ano muloy?
Sino gusto magkain ng mata dyan?
Lakas mag-apoy kababayan. Yun, luto na yung inihaw natin mga kababayan. Ayun. Kainan na. Na, binanatan na ni Kaluloy. Yun oh. Sarap mga kababayan. Kahit walang sausawan.
Ano mo gusto mata oh.
Sarap.
Inyo yung mata oh.
Yung mata oh, kabayan. Sarap.
Saan na susupuloy.
Supsupaloy, Kaluloy. Sipsipin mo yung mata, Kaluloy. Grabe taba kababayan. Sarap. Only rice kababayan.
Ingon mo kababayan, lami ning mata oh. Tapo na.
Labay kababayan kay grabe taba.
Hilaw-hilaw pa ka ba?
Oh, Sarap. Ano? Mata.
Sana, susupa.
Mata. Taba, kababayan.
Supa na. Supa.
Abay, taba. Kaya.
Wala na yung mga mata oh. Gipang kuan pero gipang tapon.
Yung mata kabayan, grabe ka taba. Hindi kaya.
Unod ning nani oh. Nga pa ni siya unod.
Man kababayan.
Hindi kasaya yan ba?
Sabing taba.
Buong Pilipinas yan eh.